Ay, grabe. Zombie na po ako. 12:30 ng umaga is still up. Okay. So, meron po akong na-realize today about yung mga spiritual na mga tawag dito, na mga, ano yun, mga principalities in the air. Kasama po dyan yung mga fallen angels, mga diablo, sabihin na lang natin, no? Alam niyo po bang ang sa ating mga tao, parang masyado tayong nakatingin dun sa normal, yung natural, di ba? Kung ano yung nakikita mo, doon ka lang eh, di ba? Parang gusto ko ito, amo ganyan. Gusto ko ng ganito, gusto ko ng ganyan. Puro yun lang, di ba? Tapos minsan, to the point na nakakaapak ka na ng tao, hindi mo na tinitignan yon, di ba? May nababastos ka ng mga tao, hindi mo na tinitignan yon. Pero may nakakakita po sa atin. Siyempre, ang Panginoong Jesus, nandyan po siya. Talagang all-knowing, di ba? Siya po ay Diyos, siya ay makapangyarihan. Pero meron din nakakakita sa atin na mga hindi natin nakikita. Ito po yung mga fallen angels. Ito po yung mga diablo, ito yung mga demonyo nakapalibot. Nakikita po nila. Ayan ang spiritual realm, no? Nakikita tayo ng spiritual realm, samantalang sila hindi natin nakikita. Not until malagutan kayo ng hininga. Doon nyo palang malalaman na tulad ng mga taong nadideceive ng demonyo ngayon na wala raw impyerno. Hindi sila naniniwalang may impyerno. Di ba? Parang dinededma nila yung impyerno. Pinagtatawanan nila ang Christianity. Dahil mga achiever sila ng mundong ito. Yes, pinagtatawanan nila ang Christianity. Meron po lumalabas ngayon social media, it feels na hindi siya, parang I feel na hindi siya naniniwala sa Diyos. Parang they don't believe in God at all. Pero alam niyo po bang mangyayari? Once na sila po ay nalagutan ng hininga, namatay po sila. Ha? At ang masaklap nito, pwede silang mamatay sa aksidente, pwede silang mamatay sa biglaang pamamaraan. Ang kamatayan po biglaan. Amen? Yan ang gusto kong ma-realize ng bawat nanonood dito, nakikinig, na hindi pa believer ni Lord Jesus. Ang kamatayan biglaan, pag yan ay dumating, strike! Dedo. Yung mga hindi naniniwala na may impyerno, yung akala nila dito lang ang buhay, yung akala nila pag natapos daw ang buhay sa mundo, tapos na. Ha! Pag namatay sila, Magigising na lang sila sa Hades, kasama ang iba pang kaluluwa. At doon nila matatanto't masasabi, totoo pala, may kaluluwa ang tao. See? Kaya, nataalala ko dati eh, di ba nabuhay ang Panginoon? Tapos nagpakita siya doon sa mga disipulos niya. Siyempre, tuwang-tuwa sila, nakita nila ang Panginoon, di ba? Humingi pa nga ng fish o ng food si Jesus. Kumain siya sa harapan nila. O, tignan niyo, ako ito, kakain ako. Pero meron pong absent eh. Pangalan niya Thomas. Binansagang Thomas the Doubter. Di po ba? Tapos, nung nakita nila si Tomas, minention nila. Uy, nakita namin si Lord, ganito, ganyan. Buhay si Jesus, ganon, ganon. Ha, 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 kanya, hanggat hindi ko na idadaiti ang aking mga palad doon sa pinagpakuan sa kanya at doon mismo, hanggat hindi ko nadadaiti ang aking mga daliri sa kanyang tagiliran, I will never believe kung ano man sinasabi niyong yan. O until dumating na naman yung panibagong week. Nandoon na siya ngayon. Dumating si Lord Jesus. Sabi niya, Thomas, come here. Put your finger here and here sa aking side, kanya. Huwag ka nang mag-alinlangan pa. Sabi ni Jesus yan ha, don't doubt anymore. Just believe. Diba? Tapos sabi ni Thomas, my Lord and my God. Hindi po nagulat si Thomas nung sabihin niya yun ha. Talagang sinabi niya yun kasi talagang yun ang totoo. Jesus is God and Lord. Amen? Hindi naman niya binawal si Tomas. Bagkus ang sinabi ni Jesus, naniniwala ka na ba, Tomas? Kasi nakita mo ako eh. Mapalad, ito na po yung point natin ngayon. Mapalad ang mga hindi nakakita sa akin, pero naniniwala sa akin. Kaya yung mga nagsasabi na atheist sila, wala raw silang Diyos, fine, sige. Actually, may nakausap po ako dati. Ha? Nag-aaral po sa UP. Siyempre, alam niyo naman sa UP, tapunan ng idea dyan, marami mga blah, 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 chu, chu, chu. Why in the world you don't believe in the Lord or in God at all? Sabi niya ganon, paano raw kung ma-realize mo na mali pala yung pinaniniwalaan mo? Kasi raw marami raw Diyos, marami raw mga Diyos ang iba't ibang lugar, kanya. Kamangmangan, kamangmangan na sagot. Alam mo sabi ng Bible doon, huwag nang patulan yun, no? Sabi lang ng Bible, mangmang ang taong nagsasabing walang Diyos. Dahil talagang may Diyos. Tignan mo, tumingin ka sa paligid mo. Totoong may spiritual realm. Okay, makinig pong mabuti. Pag namatay ang mga taong ganyan ang tinuturan at winiwika, magigising sila sa Hades kasama yung iba pang mga kaluluwa. At doon po sa Hades, makinig po kayo, ang Hades ay lugar ng pagsisisi.
Pero huli na ang lahat dahil doon sa Hades, they're just waiting for the right time para itapon sila sa Gehenna. Pero bago sila itapon sa Gehenna, ito po yung hell, hellfire. Bago sila itapon sa hellfire na yan, sila ay bubuhayin muna, bibigyan ng katawan. Buto. May buto na pala, no? Katawan, whatsoever. Parang ganito, tangible. Then, tatapon silang sabay-sabay doon. Nauna na po doon si Satanas, si false prophet, at si Antikristo. Sama-sama sila doon. Pati mga fallen angels, sama-sama na doon. Then tayo mga born again naman, tayo mga Kristiyano, pasok na tayo sa eternity that time. Alam niyo po ba yung eternity? Yan na po yung pinakamataas na antas. Yan na, buhay na walang hanggan, yun na yun. We will be with Jesus forever and ever there. Hindi po yan yung millennial reign, ha? Hindi yan yung millennial reign. Tapos na yung millennial reign noon. Eternity na yun. We will be with Jesus forever. Ang sarap, di ba? Samantalang sila naman yung mga unbeliever. Together forever. Together for, may kanta natin, number one song, Together Forever, di ba? Rick Astley. O yan, together forever sila, yung mga unbeliever naman doon sa Gehenna. Walang katapusang pagpapahirap. Totoo po yan. Mas magme-mention kayo na may namimilosopo sa akin na kung mabait daw ang Panginoon, bakit niya pahihirapan ang mga unbeliever? Sabi ko, it's a matter of choice. Makatarungan ng Diyos. Sabi ko, makatarungan ng Panginoon. Kaya nga niya ginawa ang hell. Makinig po mabuti. Ginawa niya ang Gehenna. Ginawa niya yan. Hindi para sa tao. Ginawa niya yan para sa mga demonyo. Pero ang tao, ninais na piliin ng dyablo. Kaya sila napasama ron. Kasi nagkaroon nga ng sin nature eh. Hindi po ba? Oh. I hope nakukuha niyo po yung gusto kong sabihin. So yung mga nagsasabing hindi totoong spiritual realm, aba, tuwang-tuwa si Satanas. Nandyan si Satanas ngayon, palibot-libot lang kasama yung mga anghel niya. Tuwang-tuwa, abay, may makakasama siya sa Gehenna. Alam ni Satanas ngayon, maikling-maikli na lang ang kanyang natitirang paghasik dahil tatapon na siya doon. Alam niya ang kanyang kapalaran na malapit na. Double time ang demonyo. Kaya ang mga tao naman, hindi naman nagmamadali ang mga tao. Ang mga tao, relax lang, kampante lang. Bibili ng bagong gadget, bibili ng bagong... Hindi naman po masama ang mga yon. Bibili ng bahay, bibili ng ano. Pero ito yung mga taong walang Diyos. Puro pera ang nasa isip, puro business, puro maging successful. Hindi po masama ang mga yan kung na kay Jesus ka. Pero pag wala ka sa Panginoong Jesucristo, puro yan ang iniisip mo, abay, delikado ka.
You will be with Satan, the Antichrist, and the false prophet in Gehenna. There, pahihirapan kayo forever and ever, kung saan ang apoy ay hindi namamatay. Forever and ever. Together forever, kang anong kanta. Kaya habang may time pa, decide for Jesus. Anong gagawin natin kay Jesus? So, yung mga unbeliever, just believe that He died for you at sapat na yung ginawa niya sacrifice sa cross para ikaw ay maligtas. Okay? So, yan lang po ang gusto ko pong sabihin ngayon. Maganda po kasi ang weather ngayon, medyo lumamig siya. Kanina mainit, so hindi ako makatulog. May kausap ko kanina sa ano, sa Skype mula sa Amerika. So hindi na ako nakakatulog, hindi pa ako inaantok. Mag-vlog na ako. Na-realize ko nga, sabi ko, ito mga nangyayari ngayon sa mundo. Ang mga tao masyadong focus dito sa kung ano lang meron dito sa lupa. At ang nakakatakot niyan, pinagmamalaki nila yung mga achievements nila dito. Mga unbelievers po sinasabi ko, of course, hindi believer sinasabi ko. Ang mga born-again Christian, di sasabihin ng mga ganyan na kabaliwan, mga kamuritan na mga sinasabing wala raw Diyos. Siyempre may Diyos. Hindi po ba? Jesus is real. Naalala niyo yung ano, yung namamatay na bata, di ba? Yung, di ba, blinag ko last week yata yon. Di ba? Talaga kumuha siya ng pen to, yeah, lapis. Sinulat niya, Jesus is real. Totoo si Jesus Christ. Tayo mga Kristiyano, hindi na po tayo magugulat doon. Naniniwala tayo eh. O kaya nga po, kasama po yan. May nag-comment po pala sa akin ang sabi niya, hindi na kailangan yan, Bible lang. Of course, alam ko po, Bible lang po, tama na. Pero Jesus is real. Pinapakita na po ni Jesus ngayon kasi mahirap pong papaniwalain ng mga tao. Ganun po yan. Talagang gumagawa na siya ng mga supernatural sapagkat sa mga supernatural na yan, doon at doon lang pwede maniwala ang mga tao may mga matigas na puso. Okay. So, ayan po, no? So, ayan, na-share ko lang po sa inyo. Jesus is real. Okay? So, maniwala kayo na si Jesus namatay sa krus para sa inyo. Amen. At inaalok niya kayo ng buhay na... Gusto niyo ba magdasal ngayon? Okay. Lord Jesus, I know that I am a sinner and I need you into my life, Lord Jesus. I know you died on the cross for me, and I believe in your finished work on the cross. Come into my life right now, be my Lord and my Savior. In Jesus' mighty name, amen. If you pray that simple prayer, I believe you got born again. You got saved. Start reading the Bible. Share Jesus. Share the gospel. Share the grace of Jesus Christ sa lahat ng mga tao. Meron ka ng buhay na walang hanggan kung totoo sa puso mo o sumabay ka dun sa prayer na sinabi ko kanina. Ganun lang po kasimple. Pero priceless ang kapalit. The presence of Jesus will be with you forever through the Holy Spirit. At wala na pong katapusan ang bonding ninyo, bonding nating lahat ng mga believers sa ating Panginoong Jesus. Good night. Bye-bye.